Magandang umaga mga idol. Ito ang latest sa ating NBA ngayon, ano. Kakamulat lang ng ating mga mata at ito ang ating nakita sa post ng NBA, ano. Ayon nga sa report, ay isang matagal din, matagal din, batikan din sa Milwaukee Bucks. Ang kapalit ni Damian Lillard ay si Jrue Holiday. Yan ang kanyang kapalit mga idol. Meron pang isang addition, si DeAndre Ayton at mga round picks. Dalawang round picks yata. Mabigat na player ito mga idol. Mabigat na player ito si Damian Lillard. Isipin mo yung backcourt nila, ano? Isipin mo yung tandem nila ni Giannis. May Damian Lillard ka na, may Giannis ka pa. Ewan ko na lang kung di mahirapan ng mga team dito mga idol. Alam naman natin na gusto talagang mag-champion ito ni si Damian Lillard. Sa Trailblazers kasi nahihirapan siya. Wala daw winning attitude, no? Kaya gusto niyang kumampi sa may winning attitude mga idol. Anong masasabi niyo rito mga idol? Fair ba yung trade? Balance ba yung trade? O may nalugi? Anong masasabi niyo mga idol? Mag-comment nyo na, ano? Maraming salamat mga idol. Good morning, good morning.